Ah, farm to market road. Uh, dahil alam naman natin yan ang pinakamahalaga. Nakagawa na po tayo ng plano para sa buong Pilipinas sa farm to market road. Ngunit, bahal, siyempre, pupuntahan din natin ang mga mayor natin, ang mga governor natin para itanong kung yung, yung plano namin ay maganda, kung tama ang dinadaanan ng farm to market road, kung ano yung suggestion nila. At yun ang isinusunod natin na plano. Hindi lang yung kagaya ng dati na palakasan lang, yung nakikiusap lang, o lagyan ko yung farm to market road dito. Pag medyo kaibigan, pag medyo kapartido, eh, sige, approve. Walang, walang, walang plano. Uh, kung minsan kung saan saan napupunta ang uh, farm to market road uh, na hindi naman nakakatulong sa ating mga, mga magsasaka. Kaya ito inayos na natin, ginawa natin ang sistema para lahat ng ilalagay nating farm to market road ay makakatulong sa mabilis na pagdala ng inyong ani sa ating mga palengke. At